Pero kani menteryo dre dong, gilubngan na ni dong, wala na.
Daan man eh.
Kung ngano makaingon mo nga kuyaw ni menteryo dre dapita?
Daan naman ni Gon.
Unsa may matikdan niyo?
Katong silang papa sa una katong namaligig isda na unang papa dra nay babae dras tungod.
La. Abel Vlogs. Karon mga kayoyo na ako diri sa minteryo sa Malbog. Nay nagtultol na ko mga bata, duha ka buok. Play da di mo dong?
Size.
16 nga nimo.
Jan Jan.
Ikaw dong?
Lise.
Edad nimo?
Abner.
Sige. Asa man dapit ato ang kunon nga kuyaw kay sa minteryo? Karon mga kayoyo amo atuon kay na nag-ingon sila sa kuha nga na ako no'y pinakakuyaw diri minteryo unya. Karaan kuno kay ni minteryo ha. Pero kani minteryo ha diri dong, gilubngan na ni dong, wala na.
Daan man eh.
Kada nay mamatay sa diri at inyo ha dapita adri ilubong.
Ah.
Ay try na to. Ngano makaingon mo nga kuyaw ni minteryo ha diri dapita?
Daan naman ni Gon.
Unsa may matikdan niyo?
Katong silang papa sa una katong namaligig isda na unang papa dra nay babae dras tungod.
La. Nya ni kalit rang og kawagtang. Or naunsa mo babae, nag-istorya sila papa mo.
Wala nawala ra galit.
Mao ba?
Sige saog. Ingon na
Mao ba?
Gabi eh, dili yung tubag.
Adi mo tubag niya ni kalit ra kawagtang.
Oh.
Yawa gud. <coughs> Kuyawa no? Sa di man mga kayoyo, di may ilhan na nga minteryo ni diri dapita agianan kay tungod nga wala nakabutang dito sa gawas. Na ba nakabutang ditong signboard?
La. La.
Wala lagi mga kayoyo mo ni.
Ra.
Wala gini may bawo idre nga. <laughs> Nay mo agi dire. Di gini may bawaan nga minteryo ni diri ah. Dira mga kayoyo. Tama to, mingaw diri mga kayoyo.
Sulod-sulod ra dra bita. Pero diri ang entrance.
Diri ang entrance.
Ah.
Tanaw na to diri mga kayoyo. Unsay mga murag di man kayo ni dako minteryo diri sa babaw. Sukad sa pagkabata ninyo, nakaibalo na mudaan nga aw minteryo na ginidaan pag kaibalo ninyo.
Oh. Oh.
Dugay na gid kay ni. Paminaw niyo pilan ni ka years minteryo ha. Karaan na gid ini. Karon mga kayoyo. Kani minteryo ha diri mga kayoyo. Ang sa tunga ani mga kayoyo oh, naay simbahan. Unya karong gabi mga kayoyo ako ning arion diri. Katulgan ko ni diri mga kayoyo kay naa may giingon nila nga naa ako ni mga kababalaghan diri mga kayoyo. Pero diri mga kayoyo nay daan diri. Nay usa ka balay diri sa unahan. Usa ra gid sad ni nga balay diri or tan-awon diri sa unahan kung mayroon bang bahay dito sa loob. Tingnan natin diri sa loob mga kayoyo.
Ito, mga kayoyo. Tingnan nyo tong kabaong nakalagay lang gilid ng pader. Dito sa gilid ng pader, linagay ang kabaong, mga kayoyo. Ito na, mga kayoyo. Mayroon, mga kayoyo, yung ano, sambahan sa loob ng cemetery. Nandito ako ngayon sa cemetery, Malbog Cemetery. Dito sa itaas. Ito, mga kayoyo, ang ito, mga kayoyo. Grabe, no, ang pagka dito tayo. Nay, pantheon diri lagi daw nga kuan dong. Sa man ni diri? Ano sa man ni siya? Ano sa man ni siya? Parang lamesa to dong, no? Tanawa dong. Ano ni ngani man eh? Unsay kuan ani niya? Ngani man eh. Ha? Ha? Ah, kalabiran ni des babaw. Ah, mga kayoyo. Tanawan niyo, mga kayoyo. Grabe, no? Mayroon pang bagong linibing dito sa kabila, mga kayoyo. Ito ta, mga kayoyo. Tingnan natin dito. Oh, mayroon dito, mga kayoyo, yung bukas. Ah, mayroong bungo dito, mga kayoyo, pero wala ako nakitang buto. Bungo lang. Tingnan natin dito, mga kayoyo. Parang ang tagal na to. Parang matagal na tong mitso dito, mga kayoyo. Ito. Mayroon pang kuan, mga kayoyo. Mayroong libingan na tiles. Ang ganda naman. Dito tayo. Tingnan natin dito. Mag-ikot-ikot tayo dito, mga kayoyo. Tingnan natin dito sa kabila. Ngayong gabi, babalik tayo dito. Mag-explore tayo dito ngayong gabi. Mayroon pa ditong tiles na mitso. Oh. Ano ba to? Parang nabibiyak, mga kayoyo. Hindi ko alam kung mayroon bang laman ito sa loob na kabaong. Para namang walang kabaong dito sa loob. Tingnan natin dito sa loob. Parang wala. Di naman makita natin anong nasa loob. Mayroon bang laman? Dito tayo. Bakit maliit ito? Bakit maliit ito?
Dako na na, slalom.
Ah, malaki na to. Ah, akala ko bata. Hindi naman.
Ito, mga kayoyo. Dito tayo, merong pambago dito, mga kayoyo. Merong bago nakalibing dito, kayoyo. Walang pangalan. Ito, mga kayoyo, walang pangalan, bagong nakalibing dito. Wala naman linagay ng pangalan. Sino to? Dito tayo. Hanap tayo dito. <clears throat> Oh, wala namang pangalan dito sa kabila, wala namang pangalan. Bakit walang pangalan? Halos halos nakita ko dito, mga kayoyo, walang pangalan. Ito po, walang pangalan. Suggest lang kayo, mga kayoyo, og anong walang linagay pangalan. Dito, mga kayoyo, tingnan mo, mayroon pa ditong mitsong walang pangalan. Oh, ano ba to? Parang mayroong laman. Tingnan natin. Eh, mamaak. Eh. Kuyawan man sad ta. Kadaw kong namaak na. Tawa lang akong mga amigo noon. Meron pa. Oh, walang pangalan. Bakit wala namang pangalan, mga kayoyo?
Lulo.
Bakit?
Lulo Cirilo mo na.
Bakit wala namang pangalan dito?
Nagani among lulo.
Mayroon naman nakalagay dito number. Number lang, walang pangalan. Bakit wala namang pangalan dito? Dito saan walang pangalan? Oh, dito walang pangalan. Dito walang pangalan. Bakit walang pangalan? Lahat, lahat, lahat nakita ko ngayon. Oh. Dito number, walang pangalan. Bakit? Number, walang pangalan. Number lang nakalagay. Oh. Tingnan niyo. Oh. Dito sa oh. Walang pangalan. Hala naman. Bakit walang pangalan? Walang pangalan. Bakit, anong nangyari dito sa libingan na ito? Wala namang pangalan lahat, ha? Hmm? Walang pangalan. Hala.
Mga karaan na god.
Ha?
Makaraan.
Bakit walang pangalan?
Wala.
Hindi mo alam?
Wala.
Hindi mo alam? Ha?
Taga pa man likod.
Mayroon pa? Oh, dami pa dito. Oh. Dami pang na, ano dito, mitso sa kabila. Oh, na, mayroong mitso ditong tinubuan ng puno. Mayroong mitso ditong, huh? Ang laki namang puno to. Ano to, lumboy? Ano sa Tagalog sa lumboy dong? Duhat?
Lumboy ra.
Hmm?
Ano sa Tagalog ng lumboy?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Kayo mga kayoyo, kung alam niyo yung ano sa Tagalog ang lumboy. Ang alam ko duhat daw. Ambot ba? Hindi ko alam. Dito tayo. Dito tayo. Mayroon pa dito mga kayoyo. Ang dami nakalibing dito mga kayoyo. Parang idol, mayroon kong idol nakita. Dol! Asa mo gagikan? Ah. Mayroon ito mga kayoyo. Oh. Ay, ito na mga kayoyo. Mayroon ako nakita ditong ito na mga kayoyo. Mayroon libing dito mga kayoyo na butas sa ilalim. Mayroon pang kabaong dito mga kayoyo. Tingnan nyo mga kayoyo. Mayroon pang kabaong nakalagay sa ilalim. Hindi natin masyado hindi maliwanag sa ilalim. Pero
Patan na to be.
makita, oh, mayroon kang spot. Ito naman kayoyo eh. Wala namang buto. Bakit walang buto?
Dugay naman. Ito.
Mayroon?
No.
Hmm? Wala namang buto.
Na oy.
Meron?
Ito, gitang takluban.
Dito tayo. Ano ka? Ang dami nakalibing dito. Oh, mga kayoyo. Nabibiyak na mga kayoyo. Ang tagal na nito mga kayoyo. Hindi na pinapansin sa ano, kamag-anak tong libingan na to. Tingnan niyo. Nabibiyak na. Grabe, no? Grabe mga kayoyo. Babalik tayo mamayang gabi. Dito tayo matutulog. Dito tayo sa bandang gilid ng sambahan. Diyan tayo matutulog sa malaking cross. Asan nakalagay ang mga buto dito dong?
Kana.
Sa malaking cross?
Kanang box.
Diyan nakalagay. Tatingnan natin. Mga kayoyo, tingnan namin ang mga buto, mga bungo, mga kayoyo. Oh, grabe. Ang ganda dito kapag gabi, mag-explore ta dito. Dito ako ngayong gabi. Mag-explore ta dito. Sabi nila, mayroon daw dito mga kababalaghan nakita nila. Sabi sa ano, kasama ko ngayon, mayroon nakita yung father nila dito sa cemetery na ito. Mayroon daw pagalagala ditong babae. Baka taga dire ra to dong.
Ha?
Basig taga diri ra to. Ang nakita ni papa nimo.
Dire?
Oh, diri ba sa taga dinhi ra to ang babae ba?
Nawala na magalit ko no?
Nawag ta kalit?
Mm.
Yaw ano?
Kadlawon pa siya.
Ang kadlawon?
Mm.
Uy, nagsuroy-suroy ng babae kadlawon dako di ay.
Mm.
Kuyaw ano?
Mga tres?
Ah, Mga alas 3?
Mm.
Uy, kuyaw gud. Ah, ito na, mga kayoyo, tingnan natin dito sa loob kung mayroon bang nakalagay ditong mga buto. Mayroong mga buto dito. Tingnan natin. Ah, wala. Ayan, mga kayoyo, ang daming buto, mga kayoyo. Ito. Linagay lang dito, mga kayoyo. Mayroon pang nakatayo. Nakita nyo? Mayroon kang spot dong. Ay ko no? Tingnan natin. Ayun. Ah, wala na. Linagay lang sa sako. Ang daming buto dito nakalagay sa sako, mga kayoyo.
Mas gamay ra lang na gani nung dito sa pikas.
Mayroon pa dito sa pikas?
Sa pikas mi diri to imong gagawin dito dito.
Ah. Ito, mga kayoyo. Grabe. Kuya, oh. Kakaiba tong mitso na to. Parang pudding. No? Parang pudding ba? Pan. Ipikas.
Gutom mama.
Igutom ka? Alis na tayo. Ito, mga kayoyo, ito malaking cross nila. Dito sila magsindi ng kandila. Ito, mga kayoyo. Bakit linagyan ng tubig, mga kayoyo?
Ulan.
Ah. Uwan to. Uwan. Ah, kandila to.
Kin.
Kandila? Ito?
Dila na sudlag ulan.
Recycle lang sa to.
Mm.
Ito na, mga kayoyo.
Ito magamana. Yan puno ilan puno ko ano.
Ah, ilan na kuhaon eh. Singan ani diri. Dira, mga kayoyo.
Inre.
Mga kayoyo. Malaking puno. Ito na. O, balik tayo dito mamaya. Mag alas 12 tayo. Bumalik tayo dito. Kapag mag alas 12 na, matutulog tayo dito sa kabilang banda. Dito tayo matutulog, mga kayoyo. Sa malaking krus. Diyan tayo matutulog. Tingnan natin kung mayroon ba kababalaghan dito ngayong gabi. Ah, mamayang gabi. Kapag mayroon, hindi tayo maghusga. Ang cellphone ang maghusga natin kapag mayroong mahagip sa kamera. Ah, karon, mga kayoyo, mapauli na ko. Hapon na, mga kayoyo. Ah, maraming salamat sa inyong lahat. Nagsubay kamo sa akong mga video. Wala kayong sawa sa pagsuporta sa akin. Ah, maraming salamat. Bye bye.
Abel Vlogs.